Hi guys! Good morning! And for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung pagpunta namin dun sa may Meco. Sasamahan ko nga po pala yung schoolmate ko na magpaayos ng report of birth ng anak niya. At papunta na nga po kami dito sa may MRT kasi nga kapag nagbus kami ay naku, lalong magsusuka si baby. Medyo malayo din kasi yung Meco sa amin. At ang kagandahan lang po talaga dito ay may malapit na MRT sa bahay namin. Tapos yung MRT dito ay napakaganda kasi nga dugtong-dugtong yung mga lugar. Connect-connect na lang siya. Transfer ka na lang ng transfer. Galing nga sa bahay namin ay bumaba lang ako dito sa may Taipei Main Station. Tapos magta-transfer na lang ako sa Green Lane. Tapos ta-transfer ulit ako sa Brown Lane. Nasa 1 hour and 20 minutes din siguro yung biyahe kasama yung mga transfer-transfer. At eto nga nadaanan naming Metro Fresh. Ang ganda nga dito eh, oh. Ang galing nga ay napapatubo nila sa loob ng MRT yung halaman. Naka-hydro planting siguro sila. Hindi ko alam kung ano yung pinakatawag dyan. Ayan yung may mga lettuce, oh. Ang gaganda, no? Fresh na fresh talaga. Controlled yung humidity niyan sa loob. Basta lahat ng temperature ay pampaganda ng halaman.
From Brown Lane nga po, bababa lang kami ng Gangtian Station.
Hindi ko nga alam kung tama ba yung bigkas ko sa lugar. Tapos pagdating nyo nga doon, exit number 2 nga pala kayo mag-e-exit. At habang nga nagvi-video ako for the vlog, nasa likod ko na pala yung schoolmate ko. Tingin ko nga ay matagal-tagal din kayo magbabanding ng schoolmate ko kasi dito na rin siya nakatira sa Taiwan. Siguro pag malaki na rin si baby niya, magbabanding sila ni Jadeline ko sa may park. At nag-elevator na nga po pala kami. At eto nga po pala, after dun sa may exit 2, eto na yung dadaanan nyo papunta sa Meco. At ganito nga po pala makikita nyo, pagka exit 2 nyo, diretso nyo lang po yung lugar na yan. Tapos sa may kanto doon, kakaliwa po kayo dyan. Kakaliwa po kayo dyan. Tapos isang diretso lang din po. Tapos may makikita kayong gym. Tapos doon sa may gilid, may elevator papunta doon sa Meco, sa floor nila. Kapag may stroller kang dala. Kapag wala ka namang dalang stroller, ano ka na lang po, mag-escalator ka na lang. Nung una kasi hindi namin alam na may elevator pala doon sa gilid. Kasi nga nung una hindi ko talaga alam na may elevator pala doon sa may likod. Tapos nga kami, ginawa namin, umakyat kami, inakyat ko yung stroller ni Jadeline gamit yung escalator. Ang laki niyan, kahirap talaga. Bago nga pala kami umakyat dun sa may Meco, ay sabi ko, bibili muna ako dito sa may 7-Eleven na makakain ni Jadeline para hindi mag-iiyak. Tapos ayan tubig namin. Tapos bumili nga din pala ako dito ng chocolate Java chips para naman may naiinom kami habang nag-aantay dito sa Meco. At para din may naiinom si baby kasi wala namang kape yung orderin ko dito. Nagpa-appointment nga lang pala kami ng 10:30 dito sa may Meco. Tapos ayan nga, ang cute-cute ng baby ng schoolmate ko, oh, si Summer. Ang bilis lang talaga ng panahon. Dati si baby napakaliit. Ngayon ay medyo lumaki na ng kaunti. <laughs> Wala nga pala akong video dun sa pinaka-process kasi po bawal mag-video dito sa Meco. At naging successful na nga po yung report of birth namin. Saglit nga lang ay marirelease na yung report of birth niya, unlike before na ang tagal ng releasing nila. Halos 1 month mahigit lang din kasi May 7 kami babalik. Sasabay na yung pagpapapassport kay baby. 2,000 NT nga po pala yung bayad dito sa Meco sa pagpapa-report of birth. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!